Hello mga kayads! Welcome back to another vlog. It's a Thursday today and it's Thursday evening, uh, nine twenty. I'm just waiting for my time kasi ten o'clock yung pasok ko and tomorrow is my birthday! My God, I'm so excited. Excited ako dahil I survived another year of existence in my life. Um, I survived another year of challenges, trials, difficulties, success, happiness, all of it, and love. So, uh, there's so much that I am truly thankful to God for giving me another life, another chance at life, another chance na maipakita ko yung pagmamahal ko sa aking mga anak and sa aking mga loved ones. So tomorrow evening, we will have our dinner dun sa Dingkwakwa. I'll definitely vlog. And then, um, to- tomorrow, pag alis ko dito, pag uwi ko, dadaan ako ng church. Uh, susunduin ako ni Daddy sa may bandang gasoline station malapit lang sa amin. So, ang style ko kasi namin ngayon guys, hindi na ako nagpapasundo dito sa office because it's so traffic and mahal sa gasolina. So, ang ginagawa ko, nagko-commute lang ako kasi sa banda niyan, paglabas ko, may terminal na kaagad for Talisay. So, hintay-hintay lang ako mga pila na mga ilang minutes and then makakasakay lang din naman ako. And then, diretso na kaagad sa Talisay. So, doon mag- mag-aabang si Daddy sa akin sa may Tom's gasoline station. Malapit lang talaga yun sa amin. And then, gusto ko bukas magsisindi, magsisindi ako ng kandila for my birthday. So, it's a small celebration lang kasi may pasok ako kaka bukas ng gabi. So, after, right after dinner, uh, around chika-chika lang muna kami ng family ko. I've invited my family, my, my, my immediate family, sina ate, sina mami ko, mga nephew and nieces ko. Pero sa side ng husband ko, yung in-laws ko lang yung uh, in-invite ko guys kasi alam niyo na, budget constraints. <laughs> And then, so sina Mamili and Daddy Joe, of course, hindi talaga sila mawawala sa aming okasyon. So, and then, ang mama ni Papay, I think, maano din, uh, invited din yata guys. So, uh, more or less, there are fifteen of us uh, tomorrow sa pa-dinner namin dito sa Dingkwakwa. Ano kasi dito sa Dingkwakwa guys, uh, ano siya, buffet siya na Chinese restaurant. So, we love Chinese food, especially sa mga ganyan. Uh, so yun, mura lang kasi guys, four hundred plus yata yung ano, yung presyo nila. And then, magbibigay lang ako ng konti sa anak ko kasi nag, siya, siya kaya yung mag, ano, magbabayad, pero magbibigay ako ng konti. And then sa Saturday, meron din kaming pagganap ni Daddy. We're gonna be going out with his uh, colleagues sa E X A Veterans Bank.
So we will be going out somewhere. Siguro dun kami sa may Busay. Meron kasing kainan dun guys na masarap and mura lang. And then after which, chika-chika, kasi R D ko naman nun guys. And then uwi na after. Si Kian, ewan ko kung dadalhin namin si Kian, pero baka hindi. Kasi hindi naman siya makakasakay dun sa mga crowd namin kasi nga matatanda na mga gores. So yun lang muna guys. Uh, by ten o'clock, I'll be going inside the training room na for my shift, ten to seven. And then hopefully, uh, ano na, uh, we can, we can, we, we will have a successful session again na naman. And itong ilong ko guys, ito talaga, meron itong sa loob nito guys, meron na naman akong tagyawat, as in ang sakit-sakit. Kita nyo, iba na yung butas ng ilong ko dito compare dito. Ito normal to. <laughs> Ito hindi ko to napipress guys kasi ang laki nga talaga. Pero hinahayaan ko lang siya guys na maano, ma, ano ba yun? Ma-cured siya. Hindi ko na lang siya tinatouch para hindi siya ma-infected. So I'm using the Revlon pala nga lipstick na bigay sa akin ni Armin. Ang ganda niya guys. Light pink lang siya. Palight-light lang muna ako today for today's ano, pa-outfit ko. I'm wearing a black and white, uh, yung top ko na bigay sa akin ni ng, ng, ni late ng Ver, ng Verna. Alright, so ano bang oras? Siguro mga nine thirty, nine thirty-five na. Siguro kukuha ko ng coffee guys kasi nilagay ko to ng maraming water. But kukuha ko ng cappuccino dito. May stock naman. So hindi na ako nagdadala ng coffee pala guys because maraming stocks dito, maraming pagpipilian. Ting, pating, ah, papatingin ko sa inyo ha. So ayan siya guys, yung sinasabi ko sa inyo. Ang dami naming pagpipilian. Coffee, good. Today is a good day for coffee. Be more. Ayan, so meron silang hot choco. Ayan, meron silang creamy latte, hot milk. Itong hot milk na na-try ko na to, but, uh, so-so lang. Ito, meron silang black coffee. Yun yung sinasabi ko sa inyo na hindi na ako nagdadala ng Nescafe kasi meron naman pala sila dito. And then down below, we have mocha, cappuccino, dark mocha, and dark latte. So for today, kukunin ko tong dark mocha kasi wala din tong sugar. Okay, so i-press mo lang. Ganyan, press mo lang. Press. Ay, press, and then, uh, teka ha. Ayan, teka, teka, sandali lang. Kasi naano siya eh. Hindi siya magkasya sa aking lalagayan. Ah, so, confirm, confirm. Ayan. Ah, ayan. Yan oh, hindi siya mag, hindi kasi siya magkasya. Oh.
Okay, voila! O, kita nyo? Tapos, ang ginagawa ko, kasi mainit yan, nilalagyan ko siya ng malamig. Ayan, hinaluan ko siya ng malamig ba? Ang linis talaga dito, guys, oh. Tingnan nyo. Tapos dito, may malaking, ito, may malaking mga microwave ovens. Oh, kita po? Uh, oven toasters. Tapos dito, may two doors na ref, oh, na walang laman. <laughs> Sa mga ahente kasi to guys, oh. Yan. And then dito is overlooking yung aming office. Oh, tingnan nyo, ang ganda. This is the entire I T park. Ayan. So, yan yung kabuuan ng aming pantry, guys. And then, may concessionaire na pala kami, guys. So, nagtitinda na rin sila. May mga display na. Tingnan natin kung mga display nila. Kung ano-ano yung mga display. Ayan, may mga food pa. Oh, ayan. Maraming food. And say hi, Dai.
Hi.
Hi. So, siya yung tagabantay namin dito, guys. All kinds of coffee. Meron din siya. Ganyan. Ay, may chicharon. How much is the chicharon?
forty.
forty. Ah, mamaya, bibili ako niyan during my lunchtime. So, yun lang, guys, ang aming, ang aking buhay since nagsimula akong bumalik sa buhay graveyard. So, mamaya uli, guys, papasok na ako sa loob. And itong cellphone ko, iiwan ko sa bag kasi bawal ang cellphone sa loob ng training room. So, ang ginagawa ko, tinu-turn off ko rin yung aking wifi. Ay, no, wifi, mobile data. Para makatipid. So good na? Wa pa, no? Wa pa di eh. Guys, I'm it's lunchtime and tapos na akong kumain, guys. Ito pala yung lunchbox ko, guys, or lunch bag ko, o, di ba? Nagamit ko rin yung luma kong lunch bag. And ito may water lang. Yung mga kasamahan ko, guys, bumaba sila kasi wala silang food. Hindi sila nagbaon. Ako nagbabaon kasi ako, guys, para makatipid. And then, some folks from our employee engagement team came over because they announced na kung pwede ba daw akong sumali or maka-join tomorrow for the awarding nga. Kasi nga stellar awardee ako, guys. And aside from getting the five K, they're also gonna be giving me five hundred E G Cs. Oh, that's why I'm so excited.
Wow!
Ang kaso, hindi ako makakapunta bukas, guys, because obviously I'm working uh, on graveyard shift, so I'll be sleeping during that time. So sabi ko, I begged off, but I will definitely be joining this coming March twenty-nine, the awarding of Stellar Awardees at Montebello Glass Hour Hotel. O, di ba? Sa Glass Hour or Glass Hotel ba? Basta, basta Montebello. Sa likod lang siya ng Country Mall, guys. So I'll be I'll be joining definitely because excited ako, guys, kasi first time ko ma-award na ng Stellar Awards. Um, I'm really looking forward to that day. That was, that is going to be March twenty-nine, guys. So mark your calendars. I'll be vlogging during that time definitely. Bye-bye.
Guys, so sinundo na ako ni Daddy kasi umuulan. So andito kami, dumaan kami sa simbahan, guys. Ito oh. Magsisindi ako ng kandila, magpapasalamat na dumating ako sa edad kong to. Na yung ibang kasing edad ko, guys, hindi na nakaabot. Like yung, yung ka-, best friend ko nga, si Alit, hindi man lang umabot ng fifty-four. Kaya, kailangan talaga natin, guys, always to be grateful sa mga biyaya na binibigay ng ating Panginoon. Kasi again, hindi lahat ng tao naglalast. Dagkot sa ko, guys.
Basig ng inlo na na lagi.
Guys, I'm back, guys. And, uh, <laughs> hindi na ako naligo, guys. Nag, nag, nag half bath lang ako. And, ano ba yun? Kasi yung pa-dinner namin ni-, nila kuya sa amin is six o'clock. And alam niyo naman, ang layo ng bahay namin. And so, ang ginamit ko na blouse, guys, is again kang ng Berna. This is a, uh, ano tawag nun? Saan ang famous diya sa kuan? Sa Lualde. Sa Lualde siya. And then, nag-makeup ako ng konti. Pero good luck talaga sa akin mamaya sa office, guys. Hanggang alas siyete pabiya ako. And then, magtitake kami ng calls for two hours sa production floor. So, good luck. Good luck sa akin mamaya nito. And I have my little man. Shh. What will you say? What will you greet, Mama?
Happy birthday.
Oh, ikaw?
Happy birthday, wifey.
What's your message?
Uh, wish you all the best of everything. Universal wish. <laughs> A good health, of course.
Good health. Yes, yan yung nung nagpunta kami ng church kanina, guys, yan talaga yung pinag-pray ko. Especially that, you know, nasa graveyard shift na tayo, guys. Iba talaga yung sleeping, ano natin, pattern kapag naka-graveyard tayo kaysa yung normal. But, uh, I'm confident na kapag meron lang talaga ako at least mga six hours of sleep and couple it with a supplement, which is Usana, uh, it will really boost your immune system.
Naku, ako ka.
And I have observed that talaga, guys, kasi magwa one month na since I have been taking Usana, and so far, um, ano, um, okay talaga siya. Pero hindi okay itong aking ilong, guys, kasi nga may malaki akong Ano siya man na, takiyawat. Bumabara talaga siya sa aking ilong, oh. Kaya iba na yung <laughs> mas malaki dito. Ang butas kaysa dito. Ay, Diyos mio, Marimar. And then kanina guys, merong akong award nga yung in-announce ko nga kanina. Si O M Clow yung uh, nag, ano ba yun, nag-represent sa akin. So to O M Clow, maraming salamat po sa pag-assist nyo sa ano ko, on my behalf kanina. I really appreciate it and I miss you. I miss you na hindi na ako under sa'yo, but okay lang yan. Life goes on. So, palabas na kami ng highway. Hindi, I think highway tada, no? Highway kami guys kasi masyadong, uh, basta hindi ko gusto yung S R P lately. Especially nung,
Pwede siya is out beta ya. Tipas lang ta mambalin.
oo, Wednesday. My God guys, ang, ang traffic as in, buti na lang talaga on the dot. On the dot talaga ako nakarating. Like, I mean ba, nakapasok na ako sa training room on the dot, alas diyes. Ang gamit kong lipstick is or lippy is yung bigay sa akin ng asawa ko last December. Unfortunately, nabali siya guys. So, lagi, amot nga nung nabali ni siya, natagak guro ni or something.
Oh. Ah.
So, dahan-dahan ko na lang siyang pinapahid sa aking lips guys. Gusto ko kasi siya kasi hindi siya masyadong bloody red.
Ah. Oh.
Ano lang, subtle lang siya na red. And then, yun nga, nag-makeup tayo ng konti. And, hindi ko pala dala yung aking jacket. Ah, ito na lang, okay lang naman to kasi naka three-fourths naman ako. And hindi ako nagbaon today. Hindi ako binagba-, pinagbaunan nito. Hindi mo ako pinagbaunan.
Ingon ka na pantry.
Oy.
Matuog mo ako.
So, Monday ha, mag-, magbabaon uli ako. Okay? <laughs> Sige na guys. So, mamaya definitely I'll be vlogging. Kasi medyo marami-rami rin yung ating mga bisita na inimbita. Mga, ano talaga, family and um, family, Lexi Nikki, yeah, family ko, family ni Daddy, yun lang. Okay? Dito na kami guys sa Dingkwakwa. Ah, andun na sila Papay. Si Daddy nagpark pa.
Isa may
Meron akong cake guys.
Ato may kuan.
gamay ra lagi ni.
Unsa man? Ato pa sakto ra man siguro? Or puna na nato isa ka table.
Ay, may Leonas ako.
Saan man eh?
Ay.
Kani.
Ay, ambot. Unsa?
Walker sungkod.
Hindi mo siya sungkod na wa mo siya
Kain, kain guys.
Di,
dawat sa mong sungkod.
Sarap. Sarap.
palitan ni Earl.
Ako na nagabi.
Greetings!
Di, ingon mami nga.
Happy birthday!
<laughs> My eldest. Uy, greet.
Happy birthday, ma. Love you.
Oh, oh.
Kian.
Happy birthday, wife.
Then, ang kuwang.
Okay? Ha?
Kuwang.
Kasi ko, I love you.
Okay.
Yeah.
Nak.
Doy.
Eh.
Awa sa mama.
Happy?
Happy birthday, Mama. Wapa kay ka.
<laughs> That's my birthday cake, guys. And we're complete. Although hindi kami kompleto lahat.
Paborito na niya.
Ang.
Steam rice.
Oh. Okay, Chinese man gyud inyong ganang nga pudong. And I have my Mommy Lee and Daddy Joe. Greet me.
Happy birthday, Jen.
You look so pretty today. Yeah, I like your hair. Nga dili i-ana mi ba? I-side siya mi. And my groovy Daddy Joe. Thank you for gracing my birthday. Last year, wa man di mo mauban ako mi. Nag Kuya Jamie last year, wa man di mo. Karon pa ko nakabantay. Kung ano ni
Happy birthday to you. Happy birthday.
Sing easy. Happy
Birthday, happy birthday.
Happy Happy birthday.
Nakakaon naman ang tamo. Ay,
<laughs> Blow.
blow, wish ako.
Wish, I wish.
Oh! Ay, thank you, thank you. Guys, so before I close my vlog, kasi alam ko kanina, ang dami kong na video, ang dami kong mga clips, but uh, it, it's a combination of yesterday's or last night's uh, video yung i- i-edit ko, guys. So before I end my vlog for today, uh, we celebrated my birthday peacefully, happily, together with my loved ones, my sib- my kids, my ate and her son, Kuya R J. Maraming maraming salamat sa gift ninyo. <laughs> Maraming salamat po sa presence ninyo. The presence alone in coming to my birthday celebration is more than enough for me. I truly appreciate you guys. To my husband's family, Mommy Lee and Daddy Joe, thank you for always supporting me, for always supporting our family, for every in every um, endeavor that we encounter. Thank you for uh, also to my brother-in-law and his um, children who also graced the event kagabi. So to Ray, alam ko si Armin busy siya, andun siya sa Aloguinsan. To my sister-in-law who greeted me uh, yesterday at twelve o'clock talaga, guys. Like hindi niya talaga na-miss. Uh, for twenty years, it was the first time that I heard my sister-in-law greet me on my birthday.
Thank you so much for that wonderful, uh, greeting, Joy. I really appreciate you. Um, to the family of Ray as well who greeted me, and to all the relatives and friends, mga ano ko, mga kakilala ko from Convergys, maraming maraming salamat. Convergys, Teletech, and all those who, uh, gave their time to greet me on my fifty-fourth birthday. Thank you guys to the bottom of my heart. So in this, um, juncture, I will be ending my video. I'll be ending my vlog for today. Tomorrow, I'll, I'll start another vlog because we will go somewhere ng asawa ko together with his, um, Veterans family, Veterans Bank family din. So I'll see you guys again tomorrow or today na. Today na yung <laughs> next tomorrow on my next vlog, people. Thank you again and ingat tayo parati guys dahil definitely love tayo ng Panginoon. Mm.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide.
Di, wa pa yung kasuwag motor, yung kalit.
Hold tight, dripping lights paint the skies, all because of you.
Three, five.
Only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you,
Okay na?
Candle.
Ay, again, again.